May iglesia bang namamana? Alam ba ninyo kung bakit bago namatay ang tagapagtatag sa Iglesia ni Cristo na si Mr. Felix Manalo, pinili ang anak na si Eraño Manalo na susunod na mamahala sa Iglesia ni Cristo?
Mungkahi ko po, kapatid Eraño Sa lahat ng sumasang-ayon sa kapatid na Eraño Manalo, itaas po ang kanang kamay.
Pagkatapos, ang anak naman ni Eraño na si Eduardo, at ngayon inihanda ang anak ni Eduardo na si Angelo. Dahil ba ito'y iglesia sa pamilyang Manalo? May pinagbatayan sila mula mismo sa Lumang Tipan at ito daw ang dahilan kung bakit ang anak ang susunod na kahalili.
Ay ang paghalili ni King Solomon sa pagiging leader o hari ng Israel pagkamatay ni Haring David na kanyang ama. Natatandaan niyo po ba?
Totoo ba ito? Sapat na ba ang pagdala sa pangalan na Iglesia ni Cristo ay totoo na na iglesia? Tara, pag-usapan natin ito. At alam niyo ba, mga kapatid, na kahit sa kanilang Pasugo Magasin, inaamin na ang Church of Christ na lumitaw sa Pilipinas walang kaugnayan sa Iglesia ni Cristo sa Roma 16:16? Ito ang mabasa natin. Pasugo, Marso, Abril 1981 sa pahina 3. Church of Christ mentioned in Romans 16:16 is not meant for us, but for the Church of Christ established during the first century. Kitams, nasa kanilang Pasugo Magasin yan. Kaya ang tanong, bakit ba pag ang pag-uusapan ay Iglesia ni Cristo, kahit mga aklat Katoliko, pinagchap-chap nila? Naalala ninyo yan? Kahit mga aklat Katoliko, pinagchap-chap. Tulad dito.
Ano pa ang patotoo ng librong ito, Aklat Katolika tungkol sa Iglesia ni Cristo? Sa page 39 naman po, ganito sinasabi: Whoever he is and whatever he is, he who is not in the Church of Christ is not a Christian. Kaya
Yan. Alam nyo ba na mismo ang mga INC nagpatunay na di sapat batayan na kung gumagamit ka sa pangalang Iglesia ni Cristo ay kay Kristo na?
Nasa kanilang Pasugo Magazine, may naka-attach dito na pamplito, mga kapatid. Pakita ko sa inyo ang pahayag ng mga ministro. Sila mismo ang nagpahayag nito, no? Kaugnay sa una, wala silang kaugnayan sa Church of Christ na binanggit sa Roma 16:16. Pero nagtaka tayo kung wala silang kaugnayan sa Church of Christ na binanggit sa Roma 16:16, ang tanong, ba't ginagamit palagi na kami po ang tinutukoy ayon sa Roma 16:16? Balikan natin ang kanilang Pasugo Magazine kung ano ang mabasa sa pahina size ng kanilang pampleto. Sa makatuwid, alinmang iglesia na hindi tinatawag sa pangalang Iglesia ni Cristo ay hindi siyang iglesyang kay Kristo. Hindi nangangahulugang sapat nang tawagin lamang na Iglesia ni Cristo ang iglesia upang ito ay kilalaning tunay na kay Kristo. Ang pangalan ay isa sa mga pagkakilanlan, ngunit hindi lamang ito ang pagkakakilanlan. Tama? No? Di mo ba? Kaya malinaw na ginagamit lang nila ang salitang Iglesia ni Cristo. Di batayan na pag Iglesia ni Cristo dala ay kay Kristo na. Tanong, alam naman natin na ang ginagamit nila palagi ay Roma 16:16. Di ba ba? Ito, mangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng Iglesia ni Cristo. Kaya sa kanilang paggamit dito, gagamitin nila, pinagchap-chap nila, mga kapatid, yung mga aklat Katoliko na nauna nating inihayag na ninyo. So, since Iglesia ni Cristo, yung pangalan ng kanilang grupo na itinatag ni Felix Manalo dito sa Pilipinas sa Punta Santa Ana, Manila, kaya sabi nila, kami ang tinutukoy. Pero alam niyo na yung Roma 16:16, sila mismo ang nagsabi na Hindi at walang kaugnayan sila. Ganon din, ang Roma 16:16, kung tingnan natin, mga kapatid, small letter, hindi capital letter yan. No? Churches of Christ ang nakasulat. Ibig sabihin, isa lang yan sa bahagi sa tinatawag na descriptive terms, paglalarawan sa tunay na iglesia, at hindi yan proper name na nakasulat na official name. Kahit sabihin niya, meron namang salin na Biblia at Biblia ng Katoliko na ang nakasulat ay capital C, proper name, descriptive name, descriptive term ang naturang nakasulat. At ang tunay na iglesyang tatag ng ating Panginoon Kristo, babala ng ating Panginoon Kristo, San Mateo 24:24, na di yan makilala, mga kapatid, sa kanyang pangalan dahil maraming magsisilitawan at magdala dito. So, yun, isa na si Felix Manalo at yung delusional nila na pangalan, basta mabasa lang Roma 16:16 at gamitin ang mga aklat Katoliko. Pero alam niyo, ang daming mga nagamit sa pangalang Church of Christ na nauna pa kaysa kay Felix Manalo. Ano yung grupo na yan, mga kapatid? Walang iba. Yung Church of Christ na itinatag noong 1930 ni Ezra Booth. Una pa yan kay Felix Manalo. May Church of Christ na itinatag ni Hiram Page sa taong 1842. May Church of Christ na itinatag ni William Chabi sa 1830. Nauna pa yan kay Felix Manalo, mga kapatid. Oh. So, napansin ninyo na di batayan na pag ang isang grupo nagdala sa pangalan ng ating Panginoon Hesukristo, yon ay tatag na ng ating Panginoong Hesukristo. Bakit? Kahit sa Pasugo Magasin nila, ito ang mabasa. Pasugo Magasin, Mayo 1997, page 11, way back on July 27, 1914. The Church of Christ was registered with the Philippine government. The registration papers state, among other things, that Brother Felix Y. Manalo is the founder of the Iglesia ni Cristo. See? Yun ang malinaw na pag-amin sa kanilang Pasugo Magasin na ayon sa SEC registration, mga kapatid, sino ang nagtatag?
Walang iba, si Felix Manalo. Pero may kontrahan sa kanilang Pasugo Magasin. Bakit? Ito'y atin lang inilahad para sa mga kapatid natin na nagsisiyasat at naghanap sa tunay na iglesia na tatag ng ating Panginoon Kristo. Sabi ng kanilang mga Pasugo Magasin, ilan, alam nyo, sinabi na di naman namin kinikilala na si Felix Manalo ang nagtatag o founder. Pero, excuse me, may Pasugo Magasin kayong nakasulat na ang may akda ay si Mary F. Ruiz noong 1997 sa pahina 16 na ang sabi, after the death of Brother Felix Y. Manalo, the organization has attained greater levels of glory, integrity, and prosperity under Brother Eduardo Manalo. O see? Diyan makita ninyo, mga kapatid, na after the death daw. So, si Rolly Ruakin, Bro Wendell, sugo si Ka Felix Manalo kasi siya ang nangaral sa Iglesia ni Cristo. Ba't mo kinokontra ang Iglesia ni Cristo? Kayo ba ang kinikilalang sugo? O na, claim lang yan ni Felix Manalo na sugo siya sa daw. At sinagot na natin yan ang pagiging sugo daw ni Felix Manalo. So, una, kung tingnan natin, ang Pasugo Magasin ninyo ang nagsabing wala kayong kaugnayan sa Roma 16:16. Ito, walang kaugnayan. At ano ba, dahil nabasa natin na nakarehistro kayo sa Securities and Exchange Commission, alam nyo ba kung matutulan ba nila na sino ang tunay na iglesia? Eh, tingnan nyo ang Pasugo Magasin ninyo na ang may akda ay si Phil John Fuentes sa Marso, Abril 1986, page 4. I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the first century. O see? Di pala niya matutulan na ang simbahang Katoliko ngayon ay siyang Iglesia ni Cristo mula pa nung unang siglo. Ministro ninyo mismo nagsabi niyan.
<laughs> Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong.
At ang Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samahang pangrelihiyon, yan po ang organisasyon, pagka sinusay pabalik, yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo.
Hindi po totoo yan. Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. Talaga pong ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, talaga pong sa pasimula, yan ang Iglesia ni Cristo.
O, see? Talaga pong sa pasimula, ang Iglesia Katolika, yan po ang Iglesia ni Cristo. Kaya dito, mga mahal na kapatid, buksan niyo sana ang isipan ninyo, no, lalo na sa ating mga kapatid na palaging nagsubaybay, buksan niyo. No? Dahil sa pamamagitan nito ay makikita ninyo talaga ang katotohanan. So, kung ginagamit nila ang mga aklat Katoliko na nauna nang sinagot natin, mga kapatid, at sinagot ni Kabornok din, ibig sabihin, ginagamit ninyo ang Roma 16:16. Anong tawag diyan? Kahit nasa pasugo na ninyo na wala kayong kaugnayan. Ang tawag diyan ay squatter. Okay. Anong dahilan kung bakit napasapasa ang tawag ay dynastic succession? Napasapasa ang pamamahala sa anak at may argumento sila ito.
Kamakailan lamang ay nanumpa bilang Deputy Executive Minister ng Iglesia ni Cristo ang anak ni Ka Eduardo Manalo. Ginanap ang panunumpa sa lokal ng iglesia dyan sa Navotas na sa pagkakaalam ko ay sinaksihan maging sa live streaming ng mga kapatiran sa iba't ibang lugar, dito man sa Pilipinas at sa ibang bansa.
Oh, yun, pinaghandaan na na siya'y magiging susunod na kahalili sa kanyang ama. Mula kay Felix Manalo, pinalitan ni Eraño Manalo, ni Eduardo Manalo, at ngayon si Angelo ay nagiging deputy na. Ano ba ang batayan? Oh. Ang batayan, meron siya mga binanggit dito, lalo na sa mga kasamahan niya na meron daw umanong umanib sa INC pero nasa ibang planeta. Oh, okay. Dito lang muna tayo sa kanyang. Ito ang dahilan kung bakit si Felix Manalo na founder ng Iglesia ni Cristo, pagkamatay, ang anak niya, pagkatapos ang anak, pagkatapos ang anak na naman.
Pumalit sa leader ng iglesia. Ganon. Gaya daw ni Moses na si Aaron, na hindi raw niya kaano-ano ang itinalaga niyang pumalit sa kanya sa pangunguna sa Israel sa panahon ng Exodus. Ulitin natin yon. Hindi raw kaano-ano ni Moses si Aaron. Hindi kadugo, hindi kamag-anak, ganon. Totoo ba yon? According to the Old Testament of the Bible, Aaron was an Israelite prophet, a high priest, and the elder brother of Moses. Mali si preacher. Kawawa naman. Nagtuturo ng salvation, daan ng kaligtasan ng kaluluwa. Pero simpleng kaalaman sa Biblia ay hindi alam. Nako, pag ganyan ang tagapangaral nyo, ilayasan nyo na. Hindi langit ang destinasyon nyo, somewhere else. Baka sa kabundukan ng tralala <laughs> ang punta
Ang nagsabi dito ay ang kaanib sa Iglesia ni Felix Manalo na si Moises. Pumalit sa kanya ay si Aaron. Tanong, nang namatay si Aaron, may mabasa ba yung anak niya ang pumalit? At pagkamatay, yun namang anak niya ang pumalit. At nagpatuloy ba yan hanggang sa panahon ng mga apostol? Hindi. Tignan natin, sisilipin natin. At meron pang argumentong ginagamit, yung pagkamatay ni King David. Oh, ituloy natin.
ninyo. Baka magpalusot si preacher at ang mga kauri niya. Makabawi ba? At least sa kapatid ni Moses, ipinagkatiwala ang liderato, hindi sa anak. Oo nga naman. Wow talaga. Paano ngayon yan? Makakabawi ba si preacher na pakialamero? Mga kababayan, kung totoo man po na kay Aaron na kapatid ni Moses, ipinagkatiwala ang pangunguna sa Israel sa panahon ng Exodus, nung nawala si Moses at hindi sa anak niya, gaya ng sinasabi nung bumabatikos na mangangaral. Eto ang tanong, batas ba yon? Ulitin nga po natin. Batas po ba ng Diyos yon? Tuntunin po ba yon? Polisiya ba yun ng Diyos na hindi dapat ang anak ng leader ang pumalit sa kanya pag wala na siya? Hinihintay kong basahin nung preacher sa Biblia na ginamit niyang sangkalan <laughs> sa kabulastugan niya.
Na ipinagbawal ng Diyos ang ganong gawain. Wala akong narinig na binasa at hindi siya nagbasa ng Biblia. Ang tanong, kung walang ganong mababasa sa Biblia, kabawalan sa lider na ang anak niya ang pumalit sa kanya pag wala na siya, eh paanong naging mali ang INC sa pagpapanumpa kay Ka Angelo Eraño bilang kapalit ni Ka Eduardo Manalo pagdating ng araw? Paano naging mali ang INC sa bagay na iyon? Magiging mali lamang ang INC kapag may ganong kabawalan. Unfortunately, sa mga masasama ang loob, ay wala pong ganon. Katunayang walang ganong kabawalan sa Biblia ay ang paghalili ni King Solomon sa pagiging leader o hari ng Israel pagkamatay ni Haring David na kanyang ama na
Oh, iyan talaga ang dynastic succession, lalo na sa kaharian. Pero, after King Solomon, yung anak niya na si Jeroboam. After kay Jeroboam, no? Balikan muna natin yung kay Joshua. Ah? After ni Moises, si Joshua. Ang tanong, after ni Joshua, sino ba ang humalili? Anak ba niya? Di po ba there was no a single leader who took over after the death of Joshua? Oh. At yun ang pinagbatayan nila. Balikan natin ang kay King David na ang humalili sa kanya ay ang kanyang anak na si Salomon. At pagkatapos ni Salomon, yung anak niya na si Jeroboam ang pumalit. Pero, alam niyo, nang pinalitan na ni Jeroboam, ang kanyang kaharian ay nahati sa dalawang kaharian. Yung Northern Kingdom of Israel, ruled by Jeroboam, at yung Southern Kingdom of Judah, ruled by Rehoboam. Yon sa mga anak, mga kapatid, na hati-hati yan. Pero ang tanong, kung tingnan natin ang Biblia sa panahon mismo ng mga apostol, di po ba si Apostol Judas na nagkaluno sa ating Panginoong Hesus, anong nangyari?
Dahil siya ay nagpatiwakal, pinalitan siya. Ang tanong, kung ang argumento ng mga INC ay tulad sa panahon ni Moses at tulad sa panahon ni Propeta David, nangyari ba ito sa iglesia na ang tinutukoy nila? Tunay po na ang Iglesia ni Cristo ay ang simbahang Katoliko sa unang siglo. Nangyari ba na ang kahalili dapat anak? Halimbawa, nung namatay si Judas, pinalitan siya. Ano bang ginawa ng mga apostol? Silipin natin. Gawa ng mga Apostoles, Kapitulo 3, versikulo 23-26. So, they nominated two men, Joseph called Barsabbas, also known as Justus, and Matthias. Then they prayed, "Lord, you know everyone's heart. Show us which of these two you have chosen to take over this apostolic ministry, which Judas left to go where he belongs." Then they cast lot, and the lot fell to Matthias. So he was added to the 11 apostles. Ang tanong, si Matias ba ay anak ba ni Judas? O, yan. Ginawa ba yan sa mga apostoles na noong namatay sila, pinalitan sa kanilang anak? Wala. Kaya mga mahal na kapatid, kung malinaw sa kanilang pasugo kahit sa kanilang rehistrasyon, que los fundadores de esta asociación son Felix Manalo, that the founders of this organization are Felix Manalo. So, alin ang pipiliin ninyo? Ang iglesyang gumagamit lang sa Roma 16:16, ngunit inaamin na wala silang kaugnayan dito? Kung inaamin nila na wala silang kaugnayan sa Roma 16:16 dahil ito ang nakasulat, Church of Christ mentioned in Romans 16:16 is not meant for us, but for the Church of Christ established during the first century. Ang tanong dito, sino ba ang unang iglesia ni Kristo sa unang siglo? Eh, kanilang Pasugo Magasin din nagsabi, mga kapatid.
I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the first century. Kaya, tama ang sinabi ng kanilang ministro na ano daw?
<laughs> Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong.
At ang Iglesia Katolika bilang isang organisasyon o samahang pangrelihiyon, yan po ang organisasyon, pagka sinusi pabalik, yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo. Yan ang dating Iglesia ni Cristo.
Hindi po.
Okay. Yon, inaamin na nila. Pero nabasa ko dito na ang Iglesia ni Cristo daw patuloy lumakas dahil yun umano ang maling argumento. Bakit? Di po ba kahit ang kay Quiboloy lumakas din? Ibig ba sabihin kay Quiboloy totoo na? Kahit ang Islam lumakas din. Ibig ba sabihin yung tatag ni Muhammad totoo na? Yung Church of Christ ni Alexander Campbell lumakas din. Yun po ba? Ibig sabihin kahit ang Seventh-day Adventist lumakas din, pinanggalingan niya ni Felix Manalo. Yun po ba ang batayan? Dahil lumakas, tunay na. Ang katotohanan, may babala ang ating Panginoong Hesus. San Mateo 24:24 na marami talagang madaya sa paglitaw nitong mga bulaang mangangaral sa ating panahon. Kaya ulitin ko, mga mahal na kapatid, ang pagdadaya ay maranasan talaga sa iba't ibang paraan. Pero alam niyo, napaka-delikado pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganganib pati ang ating kaluluwa.